Charan! Ayan, meron na akong tindahan sa loob ng bahay mga sisi. Hello mga sisi ko! Good morning, good morning, good morning! Happy Monday sa ating lahat! Ngayon ay nasa loob ako ng bahay mga sisi ko kasi gusto ko lang i-share sa inyo yung mga ginagawa ko <laughs> ngayon. Okay, so bago tayo magpatuloy, katatapos ko lang kumain. Yung ulam namin ngayon is nagluto ako ng pusit. Ayan mga sisi ko. Tapos, ito lang ulam namin. Kadalasan kasi pag morning, bibili si Kuya Dave ng lutong ulam. Tapos sabi ko, wag ka na lang bumili kasi magluto na ako ng pusit. Tapos meron kaming saging. Ayan. Tapos nagtimpla ako ng kape. Ito yung breakfast ko ngayon mga sisi ko. And kahapon pala, yung vlog ko, kung nakapanood kayo, nabanggit ko kung magkano yung benta namin kahapon. Kaya lang, hindi siya na sabi talaga lahat kasi nga hindi pa kami nag-close, di ba? Yung mga ilang oras lang, yun lang yung napakita ko sa inyo. Pero ngayon, isasabihin ko na talaga sa inyo kung magkano lahat ang inabot. Maaga kami nag-close kagabi, siguro mga 8, wala pang 8 siguro, mga 7. Ayan, nag-close si Kuya Dave. Nakahabol pa kami mga sisi. Yung benta namin kahapon na napakita ko sa inyo is dumoble pa siya. So, makakabayad na kami ng kuryente, <laughs> ng ilaw. Ayan, dumoble siya. And asahan na talaga namin na kapag Sunday, mahina talaga yung benta kasi nasanay na yung mga suki namin dito na kapag Sunday, bihira lang kaming nag-o-open. So, yung iba is hindi na sila pumapasok or pumupunta dito sa tindahan namin kasi akala nila close kami. Kaya expected na talaga na kapag Sunday, mahina yung benta namin. Pero kapag Sabado naman ay doon kami bumabawi. Kung pwede lang sa Sabado, open talaga kami. Yan, ayan, open kami kapag Sabado. Inom muna ako ng kape saglit. Okay, si Kuya Dave ang bantay ng tindahan ngayon. So, tapos na siyang kumain. Kasi ako mga sisi, gagawa ako ng tindahan dito sa <laughs> loob ng bahay. <laughs> Ayan. Bakit ba ako gagawa ng tindahan sa loob ng bahay? Kasi nga, di ba, ngayong 31, katapusan na, oh, ngayon nga, <laughs> katapusan na ngayong 31, magla-live kami sa grocery. Tapos live selling mga kasari. Panoorin nyo mga sisi ko, magla-live selling kami. Before kasi mga sisi, pag nag-live kami sa groceries, doon ako sa kwarto ni Kring. Maganda na doon kasi, ano na, pwesto na siya talaga. Maganda na. Kaya lang, ngayon, ang gusto na sir is paninda background. Yan, kailangan may mga paninda. And Kung pwede siguro sa tindahan mag-live, pero kapag sa tindahan ako mag-live, yung live namin is 4 to 5, tapos 7 to 8. Sa ganyang mga oras kasi mga sisi ko, marami ng mga, hindi naman talaga maraming bumibili. May mga bumibili na. Tapos parang nakakadisturbo ako kay Kuya Dave. Sayang naman din kapag mag-close, di ba? So ang gagawin ko na lang, tulad ng mga ginagawa nila kasi sanay na yung mga kasamahan ko na mag-live selling sila sa grocery. May mga studio sila. So ako ngayon, gagawa ako ng studio <laughs> dito sa loob ng bahay. So ang ginagawa ko ngayon, dali puntahan natin. No? Kasi share ko lang yung mga ganap ko ngayong araw. So buti na lang naisipan ko na i-share ko sa inyo. Yung mata ko, parang ano siya, parang may sira na, parang may foggy. Parang foggy yung ano ko. Yung may, parang may usok yung, wala, nasira na to sa kasi cellphone mga sisi ko. Parang may foggy ba? Yung blurred. Oh, kung ay, ikot tayo. Tingnan nyo yung bahay namin ngayon. Ayan, oh. Ayan. Tingnan natin, ikot-ikot lang tayo. Yung mga upuan doon na side, tinanggal ko yung isa. Tapos ito dito sa aming, ayan, ito yung door namin. Ayan yung door. Ito yung bintana namin na mahaba. Tinanggal ko yung kortina. Tapos dito ko isasabit yung mga paninda. <laughs> Ito kasi yung background ko. Tapos naglagay na ako ng table. Ayan, naglagay na ako ng table dito. Galing to sa labas. Ayan, binuhat ko na lang para ito yung, dito ko ilagay yung aking camera. Ayan, against the light mga sisi ko. Ayan, dito ko ilagay yung aking camera sa table na to. Tapos ngayon, magsasabit ako ngayon dito ng mga Bear Brand. Labas tayo, <laughs> mainit. Ayan, dito tayo, terrace. Ito yung dala ni Kuya Dave. Pinakuha ko sa kanya galing sa tindahan. Itong na-order ko sa grocery na mga swak. Ayan. 8 tayo ng swak. Kumuha ko ng Kopiko. Tapos ito greatest. Hindi pa siya na, ano, na-display ni Kuya Dave. Sabi ko kay Kuya Dave, huwag niya munang i-display kasi gagamitin ko dito sa loob. Ayan, pinapawisan ako. Tapos ko lang kasi nagkain mga sisi. Ayan. So ngayon, samahan niyo ako. <laughs> Gagawa tayo ng tindahan sa loob ng bahay. Ayan. Lagay muna natin dito yung ano, camera para makita nyo. Kaya lang against the light. Mga sisi ko. Ayan, ganyan na lang. No? Tapos ang gagawin ko ngayon, ayan. Tapos may dala akong ito. Anong tawag nito? Hanging. <laughs> Nakalimutan ko na. Hanging. Hanging! Basta hanging. Hanging shelves. Ano ba tong hanging rack? Hanging rack. Ewan ko mga sisi. Kayo nang bahala. Napaka makalimutin ko. Tapos, ito tie wire. Subukan ko siyang ilagay dito kasi nilagyan ko siya ng chichirya or sito. Basta. <laughs> Ganyan. Okay. O, diba, mga sisi ko? Yan. Okay na siya. Tapos, ang mga gatas siguro doon na lang sa taas, no? Ayan. So, habang ako ay mag-a-arrange mga sisi, keep on watching. Papakita ko sa inyo mamaya yung final na talaga. Ayan ang mga sisi, titingnan natin yung ginawa kong tindahan sa loob ng bahay. <laughs> Gi-close ko lang yung pintuan kasi nga against the light, napakamaliwanag, parang hindi kita yung mukha ko. Charan! Ayan, meron na akong tindahan sa loob ng bahay mga sisi. So dito na ako magla-live sa Wednesday. So meron pa akong idagdag dyan. Ayan, meron pa akong idagdag na mga chichirya. So yung mga chichirya mga kasari, bukas pa i-deliver ni growsari. Kaya bukas na lang yung mga chichirya. Ilagay ko na lang dito sa table para meron na din akong background ng mga chichirya. Ayan, kasi pag sa tindahan ako magla-live, dalawang live kasi, 4 to 5, 7 to 8 ng gabi. So yung tulad ng nasabi ko sa inyo, may mga tao na, tapos kapag may bumibili, ma-disturb, di ba, si Kuya Dave. Tapos ako din, baka mawala ako sa <laughs> focus. Kaya dito na lang ako muna sa loob ng bahay. Sa bagay, hindi naman palaging ganito. Pag matapos na yung live namin, is tatanggalin ko na ulit ito. Ayan. So balik na ulit sa next month. Katapusan ng buwan. Hindi katapusan ng mundo ha. So, pag magla-live, dito na talaga ako. Tapos maglagay ako ng mga ganito, mga background na paninda. Hindi na kasi ako makapag-live dito sa room ni Kring. Maganda sana tong dito sa room ni Kring. Kasi nga, ano no, malinis na siya. Dito tayo mga sisi. Ayan, dati kasi dito ako nagla-live sa room ni Kring. Ayan. So, maganda yung background dito, maputi. Yan, dito ako nakaupo. Yan, dito ako umuupo mga sisi pag nagla-live. Kaya lang, hindi ako makapaglagay dito ng paninda background kasi halata naman na, ano, <laughs> na kwarto to. Kasi may bed. Nakikita yung kama ni Kring dito sa likod. Ayan, oh, yung kama ni Kring. Dito yung background ko. So, sa labas na lang talaga ako magla-live. So, ito na lang yung gagawin ko palagi pag magla-live. Actually, mga sisi, Miyerkules pa yung live namin. Pero kailangan kong ihanda ito ngayon pa lang. Kasi nga, daming trabaho. Gusto kong ihanda na kaagad. Gusto kong i-prepare na <laughs> siya kaagad. Para pagdating ng araw na magla-live na kami, hindi, ano na, okay na ang lahat. Wala na akong, meron kasing, may mga panahon kasi na busy, maraming mga gawain. So, ito yung inuna ko na talaga. Ayan. Tapos ako'y pumunta na sa tindahan, mga sisi. Time check is alas 12 na ng tanghali.
Mamaya mag-rehearsal kami. So, puntahan ko muna si Kuya Dave doon sa tindahan. Ako muna yung magbantay. Tapos, hayaan ko na lang muna ito dito. Ayan. Okay mga sisi, thanks for watching. See you next vlogs. And huwag nyo kalimutan sa Miyerkules, magla-live selling ang growsari. Thanks for watching mga sisi. Love you. Bye for now. Mwah! <laughs>